Ikinokonsidera ng Philippine National Police ang muling paggamit ng pito at batuta sa mga miyembro nito sa kanilang pagpapatrolya sa lansangan at maging sa kanilang mga police operations. Kasunod ito ng sunod-sunod na insidente ng palpak na operational procedures ng ilang pulis na naitala nitong buwan ng Agosto lamang. Una na rito ang nangyaring pamamaril sa 17 anyos na si Jemboy Baltazar ng mapagkamalang sospek ng mga otoridad sa Navotas City, habang isang 15 anyos naman na si Francis Umpad ay napatay rin sa pamamaril ng isang pulis sa isinasagawang Oplan Sita sa Rodriguez, Rizal. Para sa dating PNP Chief at ngayon Senador Ronald Bato de la Rosa, iminungkahi nito na ibalik na lang ang paggamit ng pito at batuta para maiwasan ang mga hindi kanais-nais na insidente ng mga pamamaril sa tuwing may mga hinahabol na kriminal o pinaghihinalaang tao. Sa panayam ng media kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., pabor siya na maibalik ang paggamit ng pito at batuta upang maiwasan ang mga agarang pamamaril at paggamit ng dahas sa mga target na sospek.
The same, talaga, kailangan natin malaman kung ano talaga yung Nag-uusap kami ni Senator Bato, I mean Senator De La Rosa, and then part of our discussion then was, yun nga, yung namamaril kagad na pulis. So we were talking about wala na kasing ibang options na sa kanyang part ng uniform. Ang meron kaagad is yung baril. So ang napag-usap part of our discussion is ibalik yung silbato and other mga modes of how to warn a certain individual to establish a police presence. Kasi para wag na lang baril kaagad ang bubunutin na warning shot or whatsoever.
Paliwanag ng PNP, matagal na rin naman itong bahagi sa kanilang uniforme, kaya't mahigpit nila itong pag-aaralan para sa mas epektibo na trabaho ng mga ito sa lansangan, gaya ng sa iba ring mga bansa na gumagamit pa rin ng pito at batuta.
Of course, I welcome that and sa tingin ko tama rin lang. And even in the absence of such law, pag-usapan namin ng command group and with the DRD that it will become part of our uniform. Dati namang part ng uniform natin yan.
Sa huli, tiniyak ng PNP na agad nilang pag-aaralan at babalikan ang kanilang mga sistema kung saan nga ba sila nagkukulang sa pagpapatupad ng mga regulasyon sa loob ng organisasyon na nagkakalimutang sundin ng mga kasamahan nito sa serbisyo. Isa na rito ang usapin ng disiplina ng mga pulis.
We are also reviewing yung mga training nating kapulisan. Ano ba talagang, ang tanong natin dyan is, bakit nangyari yan? Is it talagang lack of discipline or yun ba ang alam nilang tamang proseso? Kasi pag tingnan mo yung mga standard operating procedures natin at saka yung batas natin, there are laws or provisions at nagsasaad dyan and naituturo naman po lahat yan sa training. So, yun ang mga inaalam natin. Is it mere lack of discipline or lack of appreciation dun sa mga tinuturo or May mali sa pagtuturo. Yun ang mga pinag-aaralan po natin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.